Ay, sorry ba?
Ate na ta? Mana te?
Ang entrance.
Ha?
Entrance.
Ah, sidarongkado lang ang kaldero ah.
Ha?
Sidarongkado lang kaldero.
Gani. Ay, mga light na taillight.
Ha?
Mga taillight na. Ado.
The Ruins. <clears throat> Mga kambyo, The Ruins. So, pasok po tayo dyan mga kambyo. So, yung entrance fee po nila no mga kambyo. Ayan po. Mukhang nag-aalangan po tayo pero tara na. Pasok po tayo. Tara. Makapasok na po tayo dyan no mga kakambyo. So tara, ikot-ikot na tayo. The Ruins. The Ruins po. Ayan, so The Ruins. So, ikutin natin to kung gaano talaga ito kalawak no mga kakambyo. So, ha? Ayan po, entrance. Bakit ba siya tinawag na The Ruins? Luma na ba? O?
Grabe.
Dito tayo. So, no? Mga kambyo. Ayan. Wala tayo. Kaso, ito yung The Ruins na tinatawag na mga kambyo. So, ito talaga siya. No? Lumang bahay. <clears throat> Tayo.
Entry.
No entry. Entry na nakabayad na tayo. No entry dyan. <laughs> Na ano na sila yaman. So, ayan po no mga kambyo.
Dito sa tiyak ya. Sa likod.
Ito po. The Ruins. So, ha? Tara, pasok po tayo. Dito. Oh, yun no. So, hindi natin alam kung ano talaga yung meron sa loob no. Tara, pasok tayo.
Sa likod tiyak gali.
The Ruins.
Welcome.
So, ha? Naririnig ko lang to dati pero tingnan natin ngayon. Tayo.
Mga kakambyo. So, eto. Oh, malawak po siya mga kakambyo, no?
Oo.
So, makikita nyo, no? Malawak yung loob niya. So, yun, may mga kainan dito mga kakambyo. Yan. Ayan. Ayan po yung bahay, no, mga kakambyo. So, ano ba nangyari dito to? Sa bahay na to?
Ano?
Nasunog?
Hmm.
Nasunog yung bahay, no? Makikita mo naman, the ruins. So, tayo. Okay. Pwede ba tayo dito? Damuhan? Okay. So, ayan, mga kakambyo. Hindi tayo pumupunta rito mga kakambyo. So, ito, tingnan natin. Ito tayo to. Mukhang may kasaysayan po dito makikita, ano, mga kakambyo. Ito. Ito po. Oh. Ayan po. Naka-brick nation. Makikita mo dyan. Ayan. Ayan. Oh. Ayan. Ano. Okay. Yan. Ano tayo. Marami talaga nang pumapasyal dito mga. Okay. Yeah. Chut chut! Nakaluma yan. Mini train. Ito. Yung bahay dyan. Dito tayo. Ikutin muna natin dito yung lugar ito. Bago tayo pumasok sa loob. Ayan. Tayo. Marami na pumapasyal ng mga kakambyo. Maganda talaga siya. So, ito yung the ruins, no? Aha. Yan. Ito po, the ruins. Ayan po. Kanya Institute. Yan po, makikita nyo mga kakambyo. Don Mariano Ledesma. Oh, mansion ni Don Mariano to, Lacson. So, yan. Oh.
Sulod naman karon.
Okay, no? So, ito tayo. Papunta tayo sa mountain. Mga kakambyo. Tayo, no? So, yan, no? Makita nyo talaga, kabuuan, no? Yan po. Mga kakambyo. So, yan po, ito yung lumang building niya. Nasunog po yan daw, mga kakambyo. So, dito tayo. Aha. Okay. Fountain ng the Ruins po, no? Aha. Ayan po, mga kakambyo. Tayo, mga kakambyo. So, yan. Paikot na po yan. Yan, makikita niyo po doon. Yan, taas yan. Aha. So, dito na tayo, mga kakambyo. Yan. Sa the Ruins. So, pasok po tayo, mga kakambyo. Pasok tayo. Dito tayo. Ayan. Dito tayo. Ha, pasok po tayo. Ha, pasok kayo sa bahay ko, mga kakambyo.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Yan. So, kabuuang building. So, yan. Ito po siya. Picture muna tayo. Yan. Ha?
Hindi siguro pwede sa babaw.
Di sa pwede sa babaw? Oh, okay. Yan mga kakambyo, no? Marami talaga yung ano, pumupunta rin dito. Kakambyo, no? Yan. Ito na po yung dito dyan. Yan. Ito yung buong ko. So, ito pa lang yung The Ruins, no, mga kakambyo. Yung loob niya, no. So, talagang madali talaga, no. Yan. Ito na pala yung The Ruins. Yan. Yan. Mga kakambyo. Po, napakalumang upuan po yan sigurado, mga kakambyo. Yan. So, no. Yan. So, tayo. Yan. Sa labas. Mga chandelier. Mga ilang dekada niya, mga kakambyo, sigurado. Okay.
Picture na.
So,
Dili sa view.
Ayan. So, huh? Ano po ano to, no? Mga kambyo. Chandelier. Mahal sigurado niya. Binenta ko. Oh, ito yung souvenir shop nila mga kambyo. Makikita nyo. Ayan. Ayan. Ano po? Bukas kaya ito? Look tayo sa mga souvenir. Yeah. So, ito yung mga souvenir nila, mga kambyo. Okay. Aha. So, ay, maganda. So, ito ganda. Ito. Tayo. Itong bata. Ayan, mga kambyo. Sigurado may mga anting-anting sigurado yan.
Paano masabi?
Ano? Ah. Ito na mga kambyo, no? Ito to. Ayan siya, no? Pares lang.
Yes, sir.
Alain siya yung price?
150, sir.
Ah, 150 sa'yo. Ba, ah. Ito mahal, no? Ayan, no, sir. Ito, tayo. T-shirt. Ayan. Oh, dito tayo sa net. Ano? Yung mga damit dito, mga kakambyo, no? Ito siya, no? Makikita mo, no? So, palipat na rin tayo. Shit. Aha. Aha. Yeah. Sample. Okay. Okay. So, lobat na tayo mga kakambyo. So, dito tayo, kabila mo na.
Maramang bayo.
Mga bayo. <clears throat> Tayo. Tayo. Ano mga kakambyo, yung <clears throat> kasaysayan ng The Ruins na mga kakambyo. Makikita nyo talaga yan. Kasaysayan. The Ruins. Ayan. Okay. Ganda. Mga kambyo. So, ano, Yan. So, ginagamit din talaga siya sa pang photoshoot, no? Prenuptial dito, pwede rin na mga kambyo. So, yan po yung may-ari, no? Ng the Ruins, no? Mga kambyo, yung dito sa palasyo. Si Don Mariano Ledesma Lacson. Siguro, ito yung kanyang may bahay, si Maria Braga. Yan daw, mga kambyo. So, po. Yan. Okay. So, marami na rin talaga pumupunta rito, mga kambyo. So, hindi lang talaga natin alam, no? <laughs> Ito, People's Flag. Okay, Public flag. Alright. Ha? Nakita nyo na mga kambyo ang kabuuan ng ating the Ruins. Okay. Salamat po. Alright. So, ito. Nakita niyo mga kambyo, ito talaga siguro, no? Magandang kuha. Yan. Mga kambyo. So, yan. Ayan. Ayan bahay. So, ano po mga buwan ng the Ruins. Mga kambyo, no? Exit na po tayo. Yan po. Diyan. Yeah. Thank you. Come again.
Ilapit mo ito to. Mag-end, ilapit mo lang mo time. <laughs>